Okay mga kaidol. Papinis na nga akong kuan mga kaidol. Itak. Og tutorial ta ginagmay mga kaidol. Ah, nagkuan ko mga kaidol, puluan mga kaidol. Nagamit ko sa una og gikan sa tingga, kahoy, plastic. Okay. Karon mga isa ka sako na pod siguro ako nagamit sa body filler. Kini siya mga kaidol, mga body filler ani siya mga kuan mga kaidol. Uh, instead nga isa ra ka buok singsing, uh, akong gidaghan mga kaidol. Pero dili na kuan nga singsing mga kaidol kay nitrate ana sa ilalom, mohawid ang ang basilya mga kaidol. Mura na siya mga nut dai nut. Uh, nay mga trade gipangkatingan pa gyud nato diha. Bronze na mga kaidol oh. Papinis na. Sana to pinturahan. Scabbard na lang dayon kulang.